Saturday evening sa aking mga ka-S S, kanegosyo. Time check natin is ten fifty-nine p m October twelve, twenty twenty-four. So simula kaninang umaga, naging super busy natin dahil card giving ng mga high school dito sa amin. So dahil nga yung bunso ko ay grade eleven, kaya kinailangan ko rin na kumuha nga ng kanyang card. So thanks God dahil magandang balita at mataas naman ang grades ng aking anak. Dahil talaga nakikita ko naman talaga na talagang, uh, siniseryoso niya ang kanyang pag-aaral. Uh, nakikita natin sa ating mga anak na talagang may pangarap o wala ang ating mga anak sa pagpupursige sa kanilang pag-aaral. Talaga naman pinagpupuyatan, pinaghihirapan. Hindi katulad ng mga ibang anak or mga ibang estudyante na pag-uwi ng bahay ay puro gala lang inaatupag. Kaya thanks God naman yung aking bunso ay talaga nakikitaan ko ng pagpupursige sa kanyang pag-aaral. Sa mga ganung bagay lang, tayong mga magulang ay talaga naman napakasaya. Kaya naman baliwala lahat ng hirap natin kapag nakikita natin nagpupursige sa pag-aaral, pag-aaral yung ating mga anak, di ba? Lahat ng pagod, hirap, puyat, baliwala yan. Basta importante magsipag at huwag baliwalain ang ating anak lahat ng pinaghihirapan natin. So anyway, kumusta po ang bentahan ng aking mga ka-super, kasari, ka-S S, kanegosyo ngayong araw ng Sabado? Kung sa aking tindahan naman ang tatanungin, okay na okay pa sa alright ang bentahan natin ngayong Sabado. Lalo na ngayong Sabado night. So halos kakatigil lang ng ingay ng kapitbahay dahil nga mga nagiinuman kanina pa sa at mga nagbibideo key. Alam naman natin, di ba, kapag may mga inuman talaga may ingay dahil sa mga video key. Ganyan tayo mga, mga Pilipino. So lagi natin background ng ating mga tinapay. Kasi kapag naaamoy ko sila, ginugutom talaga ako. Sobrang saya ng aking Sabado. Mm, hulaan nyo kung ano yon. Bakit kaya? Ano nga ba ang nagpapasaya sa ating ne- negosyante? Lalo na bilang tindera, mga sari-sari store business owner. Di ba benta? Kasi kapag malaki ang benta, ang haba ng smile mo, te, di ba? Pero kapag walang benta or konti ang benta, super lungkot natin. Kaya thank you Lord sa araw na to dahil bentang-benta tayo. Bukod doon yung mga nagbayad sa akin ng mga pautang ko. O, diba? Kaya nakadagdag sa ating benta.
Dito naman sa aming, sa aking lugar ay siguro mga dalawa lang or hanggang tatlo ang aking binibigyan dito. Sa iisang bahay lang naman sila. Talagang hindi ako nagbibigay sa iba. Kasi sila yung mga tao na talagang subok ko na. Hindi man makapag full paid ng kanilang mga jutang, eh, kahit papano eh, tuwing sasahod at may bale, eh, nakakaalala naman sila lagi sa mga jutang nila dito sa aking tindahan. Ina, meron tayong inutos sa anak ko na naman bunso. Mga pahapon, ah, hapon na yan na inutos ko, five thirty na yan. Nagpabili lang ako ng dalawang fisda na malaki at saka yung Nescafe original na twin pack isang tie, tatlong piraso ng Argentina one fifty grams corned beef, tatlong piraso ng Nissin Ramen Creamy Seafoods at saka eight pieces ng wash sugar at saka two pieces ng white sugar. Tig one fourth lang yan. Ayan ang buhay tindera. Hindi tayo naubusan ng mga pabili or bili, bibilhin sa araw-araw. Dahil nga hindi natin pwedeng hayaan na maubusan tayo ng mga panindang palaging hinahanap ng mga customer, mga paninda or mga items na fast moving. Kaya naman kahit namili na ako kanina umaga, kanina umaga nabili ko lang naman dun sa grocery ng palengke ay yung uh, isang case lang ng Coke, Coke mismo at saka dalawang piraso ng Chester Black. At dahil nga may inuman, kaya may balak. Ayan. Balak nilang bumili ng mga chichirya. <laughs> Ayan. Kaya ubos yung ating mga dito na mga Oishi. Nakalimutan ko anong flavor ng Oishi natin dito. Tapos yung red. Ayan. So, ito na lang sa Oishi yung ating natira. So, ayan, pinailawan natin yung ating biscuit section. Medyo nakarami rin tayo ng benta ng ating mga biscuit section for today's video ngayong Sabado. Mga ka-super, ganito rin ba ang diskarte ninyo sa inyong lagayan ng perahan? Ayan, di ba kailangan nakabukod-bukod siya para hindi nga maghalo-halo dahil nga nakakalito talaga yung mga tigpa five peso ay ten pesos yung mga bago tsaka yung bagong five pesos. Kaya talagang ganyan. Tapos yung mga tigpipiso ay nilalagay ko dun sa loob. O, di ba? Dami tayong benta ngayon, te. Thank you Lord ng marami. So, hindi pa tayo nakakapag-inventory. Pagkasara pa lang ng tindahan natin, doon pa tayo mag-i-inventory. Oh, ayan, may humabol pang bumili. Magpaalam na tayo, baka mamaya mag-enjoy pa tayo sa pagbebenta. <laughs> At baka wala na tayong itutulog. Sobrang thanks God talaga ng marami. Dahil ang Sabado natin ay okay pa sa alright sa bentahan. At sana Lord, more benta po sa ating lahat, lalo na bukas. Dahil nga Sunday, di ba?
So, magsasara na tayo ng tindahan. eleven nineteen p m na. Baka wala na tayo itutulog dahil magbubukas pa tayo ng tindahan bukas ng maaga. Kailangan pa rin natin gumising ng maaga. Gabi-gabi ng puyat ang tindera. Tinda pa more. Hanggang dito na lang mga ka-super. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.